Hello mga idol, good evening po sa ating lahat. So ngayon mga idol ay tatanggalin ko na ito yung tali dito sa ibaba. Dito po mga idol ay grafted na po ito. So yung inuna ko muna mga idol sa pagpasingaw, dito yung muna, uh, ginuntingan ko dito para makasingaw yung ano, yung may sa loob na para hindi malanta yung mga dahon niya. So yung pagka yung kahapon o yung kagabi ito yung tinanggal ko. Ito mga idol, dito din na ginunting ko. So bali ngayong gabi mga idol, ito naman, dito tayo sa baba. Uh, yung tali naman sa baba yung tatanggalin para mapasingaw na din. So ayan mga idol, tapos uh, line lang pataas para makaano siya. So bali ganyan mga idol, magpapasingaw sa nakagraft. So bali hindi yan pwede persahin muna ng pagpapasingaw kasi baka hindi mabuhay. So bali ganyan mga idol yung pag ano. So ah, yan ang mga idol, oh. Yan oh. Marami ng mga dahon mga idol. So bali ganyan. So babalik ko lang muna to. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng nakagrafted. Ganyan. Ito po mga idol yung grinaftingan ko na ano, ay ugat po ito ng bougainvillea. Kaya mabilis mabuhay yung ating naigraft dito kasi ugat po ito. Pero kung puno yung mismong katawan ng bougainvillea yung graftingan ko ay matagal mabuhay yung ano, yung yung may gagraft natin. So balikan niya mga idol. At ito din mga idol, uh, pinasingaw ko na din to. So bali uh, tinanggal ko na po lahat yung tali sa baba. So bali angat ko lang ito mga idol. Angat lang mga idol. So mas maganda sa gabi magpapasingaw para hindi mapursa sa init yung mga talbos. So, ganyan. Siguro mga one week pwede na to ilabas at ilagay doon sa naiinitan para maging dark green na yung kulay ng dahon niya pag nilagay na natin sa mainit. So bali, ito yung ibang mga idol, oh. Yan. So tatanggalin ko lang din ito mga idol. So bali ito na tinabasan ko po dito at dito. Kaya ngayong gabi, tatlong gabi na to, ito na din yung tatanggalin. So bali ganito lang yung pag ano sa bougainvillea, ganito yung mga proseso, matagal yung pag ano natin dito. Ayan mga idol. So, so bali ganyan mga idol, oh. Iangat lang. Tapos ayan na, oh. So ganyan. Ayan na mga idol, oh. Di ba? Ganyan yung itsura ng grafted. So bali ito mga idol ay tatlong kulay ito. Yung kulay pink at saka white at saka California Gold.
Yan mga idol. So babalik ko lang to, pinakita ko lang sa inyo kung anong pag pasingaw. At ito na rin mga idol ay sinabay ko na rin to pagtanggal ngayong gabi yung ibang mga i-grafting ko na na bougainvillea. Ah, bali lahat nga pala ng akin na i-grafting na bougainvillea ay puro sa ugat lang yun ng ito. So ayun mga idol, ah, sinabay ko na lang sila kasi para sa next week ay ilalabas ko na to sila, sila lahat doon sa naarawan, at para naman yung mga dahon nila ay maging dark green na at magsimula ng lumaki yung mga sanga na i-graft ko sa kanila. So ayun mga idol, ah, ganito lang yung mga proseso yung ng pag-graft. Uh, isa ito sa gawain kapag nag-graft tayo. So kailangan nating maglaan talaga ng oras dito kasi para mag successful yung ating pag-graft. So ayan mga idol, uh, hindi ko naman sinasabi na eksperto na ako sa pag-graft, pero ito yung nakikita ko din sa iba sa mga tutorial sa parte sa pag-graft, ganito yung mga ginagawa nila. So bali, babahagi ko lang po sa inyo yung aking natututunan sa ibang tutorial. So ayan mga idol, uh, sana may matutunan kayo sa mga parte sa pag-graft at hindi na kayo bumili. So bali, ito na pala lahat yung aking na napasingaw. Bali lima lang sila. So hindi kasama yung nasa pot na. Ito ay gagawan ko ito ng pot na simento. So bali mga idol, ay papakita ko sa inyo itong grafted ko na binalutan ko ng tissue. Ito ay nine days, nine days pa lang ito mga idol. So papakita ko sa inyo at bubuksan ko ito. Ah, uh, binalutan ko to ng tissue, tapos dinoblehan ko ng uh, ice wrapper. So tinanggal ko na yung ice wrapper kaya ito na lang yung natira. So papakita ko sa inyo yung itsura niya sa loob. Ayan na mga idol, oh. So, so ang purpose pala nito mga idol, kapag babalutan ng ganito ng tissue, kung walang mapaglalagyan ng grafting na uh, bougainvillea, so balutan ng tissue tapos <clears throat> ilagay doon sa naiinitan, okay na to. Kasi yung tissue na yung magpoprotekta sa init. Pero kung walang tissue tapos nasa initan, eh, matutuyo yung sanga na igagraft natin dito. Yan ang purpose ng tissue mga idol. So ito na, oh. Buhay na ito mga idol, oh. Marami ng dahon. Ayan. So bali apat na sanga yung linagay ko, pero dalawang kulay lang to. Yung kulay orange na bulaklak, kabilaan to, dalawa. Tapos yung ito, California Gold, yung kulay nito, yung parang gold na ano, bulaklak yung kulay. So bali dalawang kulay lang to mga idol.
So ganito to. Ito yung palatandaan na ugat ng bougainvillea. Oh. Wala kang makikita na tinik ng bougainvillea. So yan ay ugat lang. Ang advantage lang dito sa ugat ng bougainvillea, kung ito ang ginagraftingan, ay madaling mabuhay yung igagraft natin dito sa ugat. So ayun mga idol, ah, maraming salamat sa panonood nyo at sana suportahan din nyo ako sa aking mga video. So ayan mga idol, maraming salamat. Ingat kayo lahat.